Itinuturing ng M'lang PNP na isolated case lang ang magkasunod na kaso ng pamamaril sa bayan nitong nakaraang araw. Sa kabila ito ng pagkabahala ng mga taga-M'lang dahil tila muling bumabalik ang sigla ng mga kriminal na nagdadala ng unlicensed firearms. Matatandaan itong July 31, binaril ng malapitan ang negosyanteng si Jesse Cofreros habang lulan ito ng kanyang sasakyan pauwi na mula sa barangay Tawan-Tawan. Nito lang August 10 ng umaga, isang miyembro ng Civil Security Unit ang pinagbabaril at nasawi sa harap ng Buayan Elementary School sa Barangay Buayan. Lulan noon ng kanyang motorsiklo ang biktima na kinilalang si alias Kano Casipe. Naisugod pa sa pagamutan ng biktima kung saan sa huling hininga nito ay nagawa pa niyang sambitin ang pangalan ng suspect. Nilinaw ni Police Lieutenant Colonel Rilan Mamon na hindi magkakaugnay ang dalawang serye ng pamamaril at patuloy nila itong iniimbestigahan. Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.